Hello guys, ito nga pala yung daing na pusit. Ayan, bumili ako ng daing na pusit kasi nag-crave na ako sa daing na pusit. Ayan, sino nagpaborito ng daing na pusit? Ang sarap guys. Dito nga pala guys, ay yung iba inihaw ko din. Ayan, ang sarap. Depende sa gusto nyong luto. Ayan, gumawa rin din pala ako ng sausawan. Oh. Maanghang nga lang. Depende rin kung ayaw nyo ng maanghang. Ayan, bumili nga pala ako dyan ng 1 kilo. Iba-iba. Tas tinuhog ko lang siya. Tapos kayo na ang bahala. Ayan, gagawa. Yan, nag-blender ako ng pepino, ng sili. Halo-halo na yan. Bawang, may asukal, suka. Ayan, depende naman sa inyo kung anong gusto nyo guys na, ano, na sauce. Ayan, sa akin maanghang kasi paborito ko maanghang. Ayan. Mabilisan lang siya. Ayan, mas masarap din ang inihaw guys kaysa yung piprituhin mo, less mantika pa siya. Sa mga daing pusit lover dyan na. Dito ang dami pa guys sa palengke. Oh. Mamili ka lang. Tambak ang daing guys, tambak. Maraming mabibili, mura lang ang daing na pusit. Yung mga gusto dyan ng daing guys, punta lang kayo dito. Ang dami sa palengke. May iba-iba ring isda. Ayan, yung iba luto na. Pero ang talagang ano ko dyan, yung, yan yung masarap din, flying fish yung isa na binili ko din, saka yung daing na pusit. Kasarap-sarap kasi yun. Ay, pinapakita pa niya sa akin, oh, na masarap daw yun. Magbili din daw ako. Try daw namin. Kaya nagkuha din ako niyan. Kaya ang sarap ng aking ulam. Daing na pusit. Daing na pusit, tapos yung ganyang tuyo. Kayo ba guys, anong gusto ninyong ano? Nagki-crave din ba kayo sa mga daing-daing, lalo na yung mga OFW? Ganito nga pala guys nila ginagawa. Ayan ah, binibilad nila. Ayan, sa screen na green. Kung paano nila dinadaing ang daing na pusit. Kaya napakamahal siya. Mahal ang daing na pusit. Ano bang tawag sa lugar nyo guys yung ganyan? Dinaing na pusit. Danggit. Ay, iba naman ang danggit ata. Ito ang danggit oh. Masarap din siya guys. Napakamahal din na tuyo yung danggit.
Isa sa pinakamahal na tuyo ang danggit. Ayan, oh. Andito sa tabing dagat, binibilad nila ang kanilang daing. Ayan, kung mapapansin nyo. Oh. Pag dito kayo nagbili guys sa tabing dagat, mura lang. Pero pag sa palengke na kayo nagbili, mahal na. Kasi syempre may mababa lang kuha dito. Pero pagdating sa palengke, mahal na syempre. Iba na ang presyohan sa palengke guys. Ayan oh, kung paano ginagawa ni tatay. Oh. Kaya pala masarap guys ang daing na pusit. Ganun pala ang technique ng pag-ano, pag-finish ng daing na pusit, flat na flat. To, diba? Ang sarap. Kaya pala ang sarap ng ngata ko, ng kain ko. <laughs>